<laughs> Huwag ka bantay, pre. <coughs> Ay, kumpiyansa, pre. <coughs> And shout out from Digos City. Good morning, everyone. Maayong buntag, mga kababayan. Ayan. At dito si Bunjong. Ito yung gawin nila ngayon. Gagawin na po itong mga ah, railings dito sa likod. So, ang gagawin ko ngayon mga kababayan dito is yung pagbibinil. Ayan, nilinisan na, kinukuha yung mga kinukuha yung mga natulo na tumulo na mga epoxy, yung mga pintura na napunta dito sa sahig. Kailangan natin linisan bago natin lagyan ng vinyl. So, yan mga kababayan, at manood lang po kayo sa video natin ngayon. So, eh, Bitoy nandyan na at magagawa na yung ma, uh, <clears throat> inumpisahan niya doon ng kisame sa baba. Ah, nakakabit na po sila na ano dito, railings. So, yan po yung pinakatap sa itaas. Ayan, nilinisan na po dito. Ay magbibinil po ako dito mga kababayan para makabit ko na po yung W P C dito. Para matapos na po itong dito sa may living room. Oh, tapos na natin na pinturahan. Ayan, hindi na, na hindi na matuluan ng pintura yung ay kakabit nating binil. Oh. Manood lang po kayo mga kababayan kasi ngayong araw is araw ng sahuran, araw ng Sabado. At tayo'y uuwi. Uuwi kami sa aming kanya-kanyang bahay. <clears throat> Ang ang trapo lang.
Siya oh.
Gamay lang.
Kanina. Init, oh.
Buras ko nga ba?
Paghimog kuan jong. Hmm? one by three? Seven seven perminti ka mo minus og one millimeter man na kay tukod man na. Kanang ulo anang ulo anang metrosan.
Two, three.
Hoy, mga ko ano? Visitor. Yeah. Sabi ni pre. Agay! Hi.
Nakakangawit mga kabayan.
Bugat di ay. <coughs> Ano, ano na, malapit ng
Katotohanan.
malapit ng matagal. So yan, magandang hapon mga kababayan, magandang tanghali. Ayan. Tanghali pa pala. Pre, shout out pre.
Shout out ko na, shout out.
<laughs>
Udah rin kali kali kayo wala yung pintura niya.
Anat.
Akong pare nga kinakusgan.
<laughs> Naabot na yung mga screen para sa sliding window. Ayan, dito na. So, up.
Ano sa ubos?
Buhok na.
Ah, dali na. Mga sliding, kaya sa ubos.
Ito yung mga slide uh, screen para hindi na makapasok yung lamok. At ang dalawang uning, ayan, kinabit na. Ah, ikakabit pa. So, ayan. Kung dire, mo lahi gito dire, no? Ah, wala pa nabot imong kuan? Luminom?
Sila kayo. Nag-abot na ron, pre. Bira na ko ni Dre.
Mm.
Nagsingko siyang palit.
<coughs> Oh. Ito yung mahuhuli pa dito kasi yung <coughs> aluminum na gagamitin dito ay in-order pa. Kasi hindi talaga maraming stock po yung ano dito, yung wood finish, hindi po uh, <clears throat> hindi talaga marami yung ano nito, mga stocks. Ang kadalasan talagang nagagamit is yung mga plain lang, plain white at saka black. Prino.
Oh.
Kaya matagal kasi orderin pa at anuhin pa to. Anong ipaprocess pa ito sa planta para magiging ganito yung kulay niya. Pero yung mga screen dito sa mga sliding ay nandito na lahat. Ah, nandito na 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 no, tanan na slide ang screen.
Tanan, nana tanan.
Ah, yung mga screen para sa mga sliding window ay nandito na lahat. So matatapos na po nila ito malagyan ng mga screen ngayon. At yung pagbibinil namin ay sobra na kami sa kalahati. So pahinga muna kami kasi mananghalian pa. Ayan. Yan po yung natitira na lang. <coughs> Palit ka guys.
fifty pa itong manok. fifty-five. Bumili ako.
So, uh, kunti na lang sana matapos natin to ngayon. Pero <clears throat> Napaka ganda na po nito mga kababayan. Kulang na lang ito is yung mindor. Hindi pa natin nakabit yung pinakamindor dito. At nandyan naman yung panel. Ah, <clears throat> kakabit natin yan pagkatapos nating magbinil. Siguro sa susunod na linggo. So dito update tayo sa ginagawa nila Bitoy. At ito din yung ginawa ni Bunjong. Ayan. So nandito na po siya. At dalawang span na lang yung paglalagyan. So ganito lang yung style mga kababayan, kasi pag may, kumbaga may bata ditong bumisita o may mga bata ditong pumunta, ay hindi po sila maka <clears throat> hindi po sila makaakyat. <clears throat> Kasi pag, pag ganun yung pa, horizontal po yung lagay natin, may posibilidad na kung may mga bata naman na magiging bisita dito or pumunta dito, ay hindi po sila ay makaakyat po kung pa, pa horizontal po yung paglagay. Mabuti ng ganito kasi kung may mga batang maliliit ay hindi po sila makaakyat dyan. So safety po sa mga bata kung may sakaling may mga batang bisita dito. So dito update tayo sa ginawa ni Bitoy. Bitoy Daily Mix Vlog. So ayan, may mga bisita po tayo dito, mga dalagingging. Ah, kapatid ni Junjun o pinsan ni Peter Paul, si Katrina, at ito kapatid din ni Harold, yung nakaraiban na mag magandang lalaki.
Ayun, oh.
<clears throat> So dito, ayan, tapos nang napaglatagan dito na side ng mga cement board or yung G R C board. So dito na lang, ah, mag-frame sila Bitoy ngayon dito. So dito yung frame nila. Ah, kung hindi man matapos to ngayon dito, ah, sa susunod na araw ay tapos na po ito dito at ipasusunod natin yung pagpipintura dito. So yan lang mga kababayan yung update natin ngayong tanghali. Yan, shout out from Digos City. Pre, taga Digos, shout out ya.
Uy.
<laughs>
Uy, sabaw niya.
Lagyan ng silicone.
Para mo grabe.
Silicone. Ah, iyaway.
Update tayo ngayong hapon mga kababayan sa ginagawa ko ditong pagkakabit ng ating uh, vinyl para sa sahig. So natapos natin ngayong araw ang pagkabit ng vinyl dito sa may sala. So yan po mga kababayan yung update. Ayan, tapos na po itong nabinil. Ang pinakakulang na lang po dito ang salamin dito. Ayan, so yung railings at malapit na din matapos ni Bunjong. Ayan. Bintana din, ah, ayan, may mga screen na po mga kababayan. So yan, hindi na makapasok yung mga langaw o lamok, pero kagandahan nito is nakadouble po ito mga kababayan. Ang sa ang pinakaloob niya is yung maliliit at dito yung malaki. Ayan, double screen po siya. So pati dito. Ayan. Tapos na po mga kababayan ang pagkabit ng mga screen. So, <clears throat> ang ganda na po ng ano, P B Team House. So, kunting kimbot na lang po ito. Matatapos na po ito. So, <clears throat> yan sila. Busy-busy sa mga pagtatanim ng halaman.
Pwede ano to,
Yan. So, hapon na. At tayo'y uuwi pa ng Digos City. So, sa si Bitoy.
May sala. So, dalawang vlogger dito nagka, nagka ano,
So, yan mga kababayan, kunti na lang talaga yung tatapusin dito sa P B Team House. Ayan, at manood lang kayo palagi sa mga in-update natin araw-araw. So, bukas wala tayong update kasi linggo bukas at <clears throat> yan lang po mga kababayan at maraming salamat sa inyong palaging pagsuporta. At God bless po at amping mo tanan.